Hello guys! Kamusta na kayo? Napakatagal na din na wala akong upload na video. Wala tayong update sa aking mga Junakis, sa mga review ng products. Ayan. Napakatagal na din na nagpahinga ang inyong Lolay sa pag-vlog. Ayan. I-share ko sa inyo ngayon kung bakit napakatagal ko na hindi nag-upload. Puro short video lang. Ayan. Nung 2022, bihira na talaga ako mag-upload. So, medyo may mga pinagkabisihan ng inyong Lolay. Tapos, nung 2022, ng halfway ng, start tayo ng November. Start tayo ng November. So, November, kinuha na ni Lord ang aking ama. Ayun, para talagang nawalan ako ng gana sa lahat. Bukod doon, habang nagluluksa o habang nasa pagluluksa ang inyong Lolay, nagkaroon ako ng sakit. So, November yon hanggang December. By December, ang isa sa aking mga Shih Tzu ay sumama sa aking ama. Ibig sabihin, kinuha na din siya ni Papa G. Ayun, biglang-bigla, as in, tumamlay agad siya nung hapon, namatay na, namatay. <clears throat> Namatay yung aking isang Shih Tzu. Bata pa yun, siguro mga 6 years old siya. Ayun. Tapos, mga around February, lumipas ang taon, naging masasakitin ang inyong Lolay. Talagang wala, as in, lagpak ang katawan ng inyong Lolay. Sumunod naman na nawala ang isa sa aking chow chow. So, hindi ko rin alam kung ano nangyari sa kanya, kung sumasabay ba siya sa akin sa pagkakasakit. Kasi diba sabi nila, sinasambot daw ng mga alaga nating hayop ang karamdaman o yung gustong tumamang karamdaman sa may bahay, sinasambot daw nila. So yun, namatay ang isa kong chow chow. Yun yung kauna-una kong chow chow na namatay. Ayun, sumunod siya sa aking ama at saka doon sa aking Shih Tzu. Ayun na nga ang nangyari. Tapos ito, tuloy-tuloy ang pagkakasakit ng inyong Lolay. At kailan lang, nawala na uli ng isang Shih Tzu ang inyong Lolay. So medyo talagang sabihin natin hindi maganda ang mga nagdaang taon at itong taon na to para sa akin. So talaga namang iniyakan ko yun kasi yung Shih Tzu yun ay sabihin natin magsasampung taon na. Pero kahit naman ganun, tanggap ko na kasi maedad na siya, papunta na siya sa senior no. So biglaan din tumamlay ng pagkain. Tapos nung gabi, namatay na agad. Yun yung nabasagan ng pangana. May in-upload ako dyan na ayun, yun siya, yun siya yun. Buti na lang nagawan ko siya ng sarili niyang video kahit paano may alaala siya sa akin na buhay pa siya sa mga panahon yun. So yun talagang iniyakan. Kailan lang yun? Siguro may mga, wala pa isang linggo ngayon.
Ayan, talagang iniyak ko yun. At yun, hanggang ngayon, may sakit ang inyong luli. So, ano nga ba sakit ng inyong luli? So, nagkaroon ng inyong luli ng type 2 diabetes. So, ano ba yung mga symptoms na naramdaman ko na hindi ko pinansin? So, ito guys, para maging aware din kayo. Ano? Para maging aware din kayo sa health nyo. Ayan. Ano ba yung mga symptoms? Unang-una kong naramdaman yung paa ko. Nangingimi siya. Na pag nakasuot ko ng tsinelas, nag-iinit yung paa ko na ayaw kong magtsinelas. Parang naiinitan ako. Ayun, hindi ko siya pinansin. Tapos, tuloy naman sa pagkain ng inyong lulay. Mahilig ako sa soft drinks, juice, ayan. Diyan mahilig. Junk foods, diyan mahilig ang inyong lulay. Mahilig din akong manood ng mga food vlogs. So, pag nagkikrave ang inyong lulay, pag nakikita yung mga pinanonood, gusto ko makain din yun. Ayan, ang nangyari, ayun nga, ano pang symptoms? Nangangati. Nagkakaroon ako ng pangangati sa aking balat. Tapos, nagkakaroon ako ng peklat na hindi ko naman, sabihin natin, di ba, nasugatan, nagasgasan, basta nagkakaroon siya, tinutubuan ako ng sugat na pag tumagal ay nagpepeklat siya. Tapos, pag lumipas sa mga taon, nawawala yung peklat. Yun, nawawala yung peklat. Tapos, ayun nga, ganun lang, mga hindi ko pinansin, pero nabunutan ako ng ngipin. Ang sabi ng dentist ko, umuga kasi yung wisdom tooth ko na hindi naman siya impacted. Sabi ng dentist ko, mataas po ang sugar niyo, ma'am. Hindi ko pa rin pinansin yun. Kasi wala naman akong nararamdaman, kundi yun lang. Yung hindi ko pinansin, akala ko na-allergy lang ako sa paglabas ko or pag-garden ng inyong lulay. Akala ko na-allergy lang ako, kaya ako nangangati. So, ayun na nga. Kaya ko lang ako nagpa-check up na alarming ay nakaramdam ako ng pagka-atrasado sa pag-ihi. So, masakit umihi. Tapos, yung pag umiihi ako, parang meron pa natira. So, ayun. Tapos, ihi ako ng ihi. Ayan, ihi ako ng ihi. Tapos, nagpa-check up pa ako sa doktor, urinalysis, na-detect na may UTI ako. Pero sabi ko, gusto ko magpa-check ako ng sugar. Nung una, yun lang UTI ang ginagamot sa akin, niresetahan ako ng antibiotic. Tapos, hindi siya nawala, yung UTI ko. Tapos, nung magpa-check up ako ng sugar, ayun na nga, mataas ang aking sugar. Inabot ng sugar ko ng 365 yung aking sugar. Pagkatapos, hindi pa rin nawawala ang aking antibiotic. So, second time, ang aking UTI. Kaya second time na nirestahan ulit ako ng antibiotic. Tapos, yung sunod na balik ko, may UTI pa rin ako. Hindi pa rin siya nakaalis. As in, nahihirapan pa rin ako umihi. Hindi pa rin ako komportable. Kaya yung pangatlo, niresetahan pa rin ako ng antibiotic. Na ayoko na talaga uminom ng antibiotic kung ako tatanungin niyo.
Pagkatapos nun, yung pang-apat na balik ko, hindi pa rin nagamot ang UTI ko. Yung UTI ko, tumaas siya, as in loaded na yung nakalagay sa kanya. Yun ang resulta sa urinalysis. At yun nga, nagkaroon ako ng UTI dahil sa mataas kong sugar. So yun, nagagamot ako sa diabetes, sa aking UTI. Pagkatapos, sabi ng doktor, ipa-culture na natin yung ihi mo, yung urine mo. So, nagpa-culture yung lulay nyo ng ihi. Pinagbayaran ko halos 3,000 pagpapakulture ng ihi para lang ma-detect kung anong bakterya ang meron sa aking UTI at yung mga possible na gamot na pwedeng igamot sa akin. So, lumabas nga yung result ng aking UTI. So, yung mga antibiotic na ininom ko, na tatlong antibiotic yung nasunod, kada buwan eh. Kasi kada buwan yung check-up ko, hindi talaga siya makukuha. It's either na idadaan sa dextrose, pero meron naman lumabas na makukuha sa tablet. Ayun nga. So, yun, finally, niresetahan ako ng gamot at nakuha naman niya yung UTI ko. Sa awa naman. Pero ako parang hindi ako makampante. Alam mo yun? Sabihin natin andito na yung takot sa diabetes ko, sa UTI ko. Ayan. Pero nag-i-start na ako mag-diet. So, ayun. Nag-i-start na mag-diet ang inyong lulay. Tapos, nagpa-check up ako kasi para talaga akong hindi kampante. Yung time na yun, nagpa-urinalysis ako. Meron pa ako as in pahabol na menstruation. So, yung lumabas sa urinalysis ko, meron daw merong kristal. Kaya pinauulit nila sa akin yung urinalysis ko. Siyempre, kabado na naman ang inyong lulay kasi merong kristal daw. Ano, meron akong bato sa bato. Yun ang nasa isip ko agad. So, sabi ko, sana lumabas agad yun sa mga urinalysis ko nung mga nakaraang buwan, di ba? Ayun, pinauulit nila sa akin. Eh ako, hirap na akong umihi kasi nakaihi na ako. Matagal na uli bago ako makaihi. Plus yung stress mo, nakaihi ng ihi. Nai-stress talaga ako. Kaya sabi ko, kasi may UTI ako, ganyan. Sabi ko doon sa mga medtech doon sa lab. Sabi ko, kasi may UTI ako, ganyan, ginamot. Sige po, i-release na namin po ang result, pero mas okay po na maulit, sabi ganun. Sabi ko, mauulit yan, eh hapon na. Aabutin na ako ng hapon doon. Eh, alas 3 na ng hapon lumabas yung resulta. Ayan. Tapos, nagpa-check up ako kasi nasakit yung balakang ko, kaya medyo alarming ako dun eh. So, nagpa-check up ako, pinabasa ko. Sabi sa akin, magpa-ultrasound, magpa-x-ray, at magpa-blood test, blood chem. Ayun. Yun yung mga test na hindi pinagawa sa akin ng una kong doktor. Kundi urinalysis lang at saka sugar test lang yung pinagawa. Doon sa pangalawang doktor, pinagawa sa akin ang creatinine, ang Ano ba, cholesterol? Ang blood count? Ano pa ba? Cholesterol, uric acid? Ayun, mga test na yun, ang mahal. Alam niyo, sa totoo lang, ang mahal magpagamot ngayon. Kaya sasabihin ko sa inyo, ingatan niyo na yung inyong katawan. Nung day na pumunta ako sa ospital para magpa-blood chem, magpa-ultrasound, magpa-x-ray, alam niyo, sa totoo lang, muntik-muntik na akong walang pampa-check up. Kasi sa laboratory pa lang, pinagbayaran ko 3,000 plus. Sa ultrasound, kulang-kulang 3,000. Tapos sa x-ray, 700. As in, kulang-kulang 8,000 yung araw na yun. Kaya, ano, kulang yung dala kong pera. Buti na lang yung kasama ko meron. So, yun yung ginamit ko para isang lakad na para may pampa-check up. Yung gamot ko na nireseta sa akin yung time na yun ay hindi ko nabili lahat. 5 piraso lang yung nabili ko kasi yun, yung tigli 5 piraso lang yung nabili ko. Kasi yun lang yung aabot ng pera ko bukod sa pamasahe. Talagang laboratory at saka ano pa lang. At ubos na agad ang 8,000 kong dala. So, yun. Yun nga, nagpa-lab ako, nagpa-ultrasound ako. Ang lumabas sa aking laboratory, okay yung CBC ng inyong lulay. Mataas ang aking uric acid, mataas ang aking cholesterol, at mababa naman ang creatinine ko. So, yun. Sabihin natin, okay, wala pala akong ano sa bato kasi mababa yung creatinine ko. Sakto lang yung creatinine ko. Hindi kababaan, hindi kataasan, sakto lang. Nasa middle. Pero, nung magpa-x-ray ako, okay. Okay din ang x-ray result ko. Normal, hindi lumalaki yung puso ko. Ayan, normal. Yung ultrasound ko, yun ang hindi ko inaasahan. Kasi, ang akin nga, kaya nga niresetahan ako na magpa-ultrasound, ay para makita yung bato ko kung merong bato. Kasi nga, sa ihi ko, sa urinalysis ko, may lumabas na may few na kristal. Malinis daw yung kidney ko. Okay, normal in size. Pero yung gallstone o yung apdo ko, gallstone, gallbladder ko ay may gallstone. Yung apdo ko, merong cholesterol stone. So, yun ang hindi ko inaasahan na lumabas sa ultrasound ko. Hanggang 0.5 to 0.7 cm yung laki. So, gabuhangin daw. At yun. Ang explain sa akin ng doktor ay diet. So, yun. Kasi, sabi ko nga doon sa nag-uusap, teka po, bakit ang sakit ng aking balakang? Sabi ko gano'n. Kasi kung wala namang bato sa bato. Sabi, normal po ang kidney niyo. So, yun. Hanggang sa nagpa-check up ako, niresetahan ako ng mga gamot.
Tapos, yun nga, diet, iwas sa prito, iwas sa maalat, iwas sa matamis. So, ang daming bawal na ngayon sinusunod ko na. As in, yung pagkain ko, talagang pinag-iisipan ko muna bago ko kainin kasi hindi nga biro ang magkasakit. Ayan. At ito, bumili ako ng glucometer sa Lazada. Ito nasa 500 to 400 pesos. Sale ko itong nabili. So, hindi na to unboxing kasi nagamit ko na siya ilang beses. Pero ito ha, sa tingin ko, hindi to accurate. Kaya ang sabi ng aking doktor, mag-glucometer po kayo 2 times a week or 3 times a week. At pansin ko nga hindi siya accurate kasi minsan may mga test na hindi niya agad mabasa. Pero ngayon, nag-test ako kanina, normal naman yung aking sugar. Nasa 103 ang aking sugar. Kasi pag lumampas ka ng 115, ipagpagay 120 pataas, mataas na ang sugar mo, no? Kapag fasting ha, kapag kumain ka naman, normal na tumaas yung sugar mo kasi kumain ka. Kaya dapat ito tinitest pag nakapag-fasting ka ng 8 hours. So, ito yung aking glucometer na ginagamit ngayon. So, ayan, pakikita ko lang sa inyo. No? Ayan, ito yung lagayan ng needle na pantusok. Alam niyo, hindi siya masakit. Nung una, natatakot ako kasi baka masakit. Kasi ayoko ng mga turok-turok na yan. Pero, nung itest ko, hindi pala siya masakit. So, dito ko tinatry siya sa gitna ko kamay, middle finger ko. Tapos, ayan. Ayan, naka-record pa dito yung sugar ko kanina, na tinest kaninang umaga. So, ayan, hindi ko lang mabago yung date niya. Ayan. Tapos, andito yung strip niya. Ayan. Tapos, yung needle niya ito. So, ayun, madali lang naman siyang gamitin. So, ito para i-clear mo siya. I-clear mo lang ganyan. Tapos, i-insert mo yung strip dito. Pagka-insert mo yung strip dito, ayan, mag-aano ka na siya dito. Ipapasok mo yung needle mo dyan. Yan. Dito kukuha ka ng needle. Tapos, igaganyan mo. Tapos, isi-set mo lang dito kung ano gusto mo. Kung ang 1 lang eh. Kasi baka pag mas malalim yung butas, masakit na yun eh. Alam nyo naman. Tapos yun, isi-set mo lang siya dito sa glucometer dito. Nandito yung insert ng strip. Tapos, dito mo ipupulaw yung strip. So, ayan. Yan yung ginagamit ko ngayon ng inyong lulay. So, ako, iwas na rin ako sa panonood ng mga video na alam ko magki-crave ako ng pagkain. Lalo ng mga prito. Nako. Kaya minsan, ngayon, pag nanonood ako ng mga kumakain ng masasarap, so napapailing na lang ako kasi pag sumobra ka dyan o pag lagi ka nakain yan, talagang pagsisisihan mo din.
Pagsisisihan mo din talaga. Kasi ako, hindi naman ako mahilig kumain sa mga restaurant na kumain, yung mga lechon, hindi ako mahilig dyan. More on isda lang kami. Kaya siguro mataas yung uric acid, tulingan, galunggong, ayan, kaya mataas ang aking uric acid. Pero ang isa talaga sa hilig ko, matatamis, sa mga tinapay, ayan, donut, soft drinks, juice, tapos yung mga Cobra at saka Sting, ayan, dyan ako nainom ng inyong lulay niyan. Tapos Gatorade, ayan, basta madalas soft drinks. Tapos yun, mga prito, mahilig ako sa pritong manok, ganyan. Ayun, yun ang nangyari sa inyong lulay na alam kong magsisilbing aral sa akin at kung sino pa yung nakakapanood nito o may nanonood pa sa channel ko. Alam nyo, kung ang lifestyle nyo ay ang pagkain nyo ay hindi, sabihin natin sa tingin nyo na-abuse nyo na yung pagkain ng sobra, ay ito magsisilbing, ano na to, magsisilbing pangaral ko sa inyo na limitahan nyo na yung pagkain ng mga matataba. Ayun. Kasi talaga ako, lalo sa kakanin, ay nako, nako. Alam nyo, ngayon, kumakain ako ngayon ng walang timpla. So, gulay, walang timpla. Tapos pag nagra-rice pa naman ako, kaso konti lang, 3 kutsara lang ang rice ko. Tapos gulay. Ayan, ang gulay ko, hindi ginigisa. Pwede pang mga laga-laga, yan. Sinigang, pero pag sinigang, hindi na ako naglalagay ng sinigang mix. Mismong fresh na sampalok na ang inilalagay ko, walang asin yun. Kasi nga, mataas ang salt ng inyong lulay. Kaya, ayun. Pero minsan, naglalagay ako ng konting patak lang ng toyo. Kasi konting-konting patak lang ng toyo. Minsan lang yun ah, minsan lang. Yun. Kasi naiwas nga tayo sa maalat sa ngayon. So, ayun. At 3 buwan, simula ngayon, magkakaroon ng check-up ang inyong lulay. Kaya, susubukan ko na makapag-vlog pa rin ng kaunti. Siguro may bablog ko sa inyo. Yung mga pagkain ko ngayon na kinakain or tips ko para sa aking nai-experience sa mga may type 2 diabetes. Ayan, type 2 diabetes. So, yun guys. Maraming maraming salamat sa mga dumadaan pa sa aking channel. May mga dumadaan pang mangilan. Nakikita ko yan. Nagpapasalamat ako sa mga dumadagdag na subscriber ko. Ayan, may mga nagsasab pang pailan-ilan. So, maraming maraming salamat sa suporta nyo sa akin.